Sampung essential tips para sa epektibong trabaho sa online world. Ang mga sumusunod na tips ay naglalayong gabayan ka sa pagtatrabaho sa online world ng epektibo at maayos. Una, maghanap ng pagkakakitaan. Maghanap ng mga online job opportunities sa iba't ibang plataporma. Nakalista sa baba ang ilang mga legit na platforma para sa online job opportunities. Ikalawa, itakda ang iyong specialization. Pumili ng isang larangan o espesyalisasyon na nais mong pagtuunan ng pansin. Ikatlo, magtakda ng malinaw na schedule. Itakda ang oras ng trabaho upang mapanatili ang disiplina at organisasyon. Ikaapat, magkaroon ng mahusay na internet connection at kagamitan. Siguruhing may sapat na kagamitan at internet connection para sa maayos na pagganap ng trabaho. Ikalima, establish ang malusog na balanse sa buhay-trabaho. Magkaroon ng balanse sa trabaho at personal na buhay para sa kalusugan at kasiyahan. Ika-anim, magkaroon ng malinaw na komunikasyon. Maging bukas at maayos sa pakikipag-usap sa mga kasamahan sa trabaho. Ikapito, palakasin ang iyong personal brand. Ipakita ang iyong kahusayan at profesionalismo upang mapalakas ang iyong personal brand. Ikawalo, palawakin ang iyong kaalaman. Patuloy na mag-aral at magpabuti sa iyong mga kasanayan sa pamamagitan ng online courses at iba pang learning opportunities. Ikasyam, mag-ingat sa security. Sundan ang mga cybersecurity best practices upang mapanatili ang iyong impormasyon na ligtas. Ikasampu, maging matyaga at determinado. Magpakita ng matyaga at determinasyon sa pagharap sa mga hamon ng pagtatrabaho sa online mundo. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tip na ito, mas mapapadali at mapapalakas mo ang iyong karanasan sa pagtatrabaho sa online world. Mangyaring tandaan na ang disiplina, determinasyon, at pagpupursige ay mahalaga sa pagtatagumpay sa larangang ito. Sana ay makatulong ito sa iyo sa iyong hinaharap na trabaho sa online mundo.